Alamin ang mga benepisyo ng dog walking para sa alagang pet at kina Fur Mommy at Fur Daddy sa PETSMALU.
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pet. Isa sa mga karaniwang ginagawa ng mga fur parents ay lumabas at ilakad ang kanilang mga alagang aso o mas kilala bilang dog walking. Alam niyo ba na nakakatulong ito hindi lamang sa mga alagang aso, kundi pati sa mga nag-aalaga ng aso? Ayon sa isang pag-aaral, ang regular walk kasama ang mga alagang aso ay may health benefits para sa tao at aso. Narito ang ilan sa mga benepisyong makukuha natin. Ang regular na paglalakad kasama ang alagang aso ay mahalaga sa kalusugan nila upang maiwasan ang obesity na pinagmumulan ng iba't ibang sakit na maaari nilang makuha katulad ng osteoarthritis, cardiovascular, liver disease at insulin resistance, at makakatulong ito upang maging masaya at masigla ang mga aso. Hanggat maaari, dapat gawin ito isang beses kada linggo. Nakadepende ang tagal ng paglalakad sa fitness level, edad at breed ng alagang aso. Sa mga fur parents naman, ilan sa mga benepisyo na makukuha ay ang pagbuti ng cardiovascular fitness, pagbaba ng blood pressure, pagtibay ng muscles at bones, at ito'y nakakabawas din sa stress. Tandaan din na kapag maglalakad kasama ang alagang aso, may kaakibat itong mga responsibilidad tulad ng pagbabantay at hindi paglayo sa alaga. Bigyan ito ng obedience training at socialization skills. Kaya naman para laging happy sina Fur Mommy, Fur Daddy at Fur Babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga kapetsmalu!